Sa video natin ngayon, ihahandog ko sa inyo ang isang kwento ng mga panaginip na tila may mensahe mula sa kabilang buhay. Isang estudyante na nagdodorm sa lungsod ang makakaranas ng nakakakilabot na mga pangyayari na tila may koneksyon sa kanyang sariling pamilya. Sa dilim ng gabi, may mga yabag at iyak na bumabalot sa pasilyo at isang multo na may daladalang babala. Ano nga ba ang mensahe ng mga panaginip at multo na ito? At paano nito mababago ang buhay ng ating bida? Ako si Mico, tubong probinsya. Nung college ako, lumipat ako sa isang dormitoryo sa lungsod. May mga bagay na nangyari sa dorm na yon na hindi ko makakalimutan. Sa unang gabi ko roon, nanaginip ako na gumagamit daw ng droga ang papa ko. Hindi naman ako naniniwala sa mga panaginip, pero parang may ibig sabihin yung panaginip na yon. Parang may kurot sa puso ko kasi kahit papaano alam kong may katotohanan sa pinapakita nito. Hindi ko na lang yung pinansin. Sa amin, sa probinsya, ay may maliit na tindahan ang pamilya namin. Kaso, hindi naalagaan ni Papa yung tindahan dahil sa sugal. Parang adik si Papa sa sugal, kaya nga siguro ganoon yung panaginip ko. Nung mag-college ako, ay nag-decide na sa mama na sa Maynila na lang ako mag-aral para makaiwas sa problema sa bahay. Si Ate May ang kasama ko sa dorm. Siya yung nagluluto ng pagkain namin at siya rin yung tumutulong sa akin na makilala yung mga tao sa dorm at sa paligid. Nung birthday ko, ay nagluto si Ate May ng spaghetti. Naalala ko na nag-brownout pa noon. Nagsalusalo kami sa dilim habang yung mga anino namin ay sumasayaw sa pader dahil sa liwanag ng kandila. Para bang may mga matang nakamasid sa amin mula sa dilim. Nakakatawa pero sa totoo lang ay malungkot yung birthday na yon para sa akin. Kasi naalala ko si Papa, kahit na adik yun sa sugal, ay mahal na mahal niya ako. Tuwing birthday ko ay lagi siyang may regalo sa akin. Nung gabing yon ay may napansin akong kakaiba. May nakita akong kaha ng sigarilyo sa bag ni Ate May. Hindi ko na pinansin yon pero nagtataka ako kasi hindi naman nagyoyosi si Ate. Parang may bumubulong sa akin na baka may problema siyang hindi sinasabi. Alam kong hindi rin yon para sa boyfriend niya kasi hindi naman sa Maynila nakatira yung boyfriend niya. Isang gabi na malakas ang ulan ay nagising ako sa tunog ng mga yabag sa labas ng kwarto namin. Parang may naglalakad sa pasilyo, mga bandang 2:00 yun ng madaling araw. Naalala ko na natakot ako kasi sabi ni Ate Mai ay may mga magnanakaw daw na naglilipana sa lugar namin. Kinabukasan ay sinabi ko kay Ate May yung narinig ko. Sabi niya, ay baka raw yung caretaker lang ng building.
Hindi ko na lang pinansin. Ilang linggo ang lumipas ay nagising ulit ako sa tunog ng mga yabag sa labas. Pero ngayon ay may naririnig akong umiiyak. Sinilip ko yung bintana at nakita ko yung lalaki na nakatalikod. Nakahubad siya at nakaupo sa sahig. Yung balat niya parang maputlang maputla at yung hangin biglang lumamig na para bang may bumalot na takot sa buong paligid. Hindi ko maintindihan kung ano yung sinasabi niya, pero parang paulit-ulit lang. Nagtago ako sa kumot at nagdasal na sana ay umalis na yung lalaki. Maya-maya ay nawala na yung iyak niya. Kinabukasan ay sinabi ko kay Ate May yung nakita ko. Sabi niya ay multo raw yon, isang estudyante na nagdo-dorm din doon. Nahuli raw ng mga magulang niya na gumagamit ng droga. Nakahubad daw sa kwarto yung estudyante at nagwawala. Dinala raw sa rehab yung estudyante pero nakatakas at bumalik sa dorm. Doon siya natagpuan na OD na at wala ng buhay. Simula noon ay nagpapakita na yung multo niya sa dorm. Nung marinig ko yung kwento, ay naawa ako doon sa estudyante. Naalala ko si Papa. Isang gabi ay nagising ako sa sigaw ni Ate Mai na naginip daw siya na gumagamit ng droga si Papa. Kinabukasan ay malungkot si Ate Mai. Sabi ko ay wag na niyang isipin yung panaginip niya. Sabi ko ay nanaginip din ako ng ganoon noong unang gabi ko sa dorm. Nagulat ako kasi sabi ni ate ay ganoon na ganoon din daw yung panaginip niya. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may mensahe na gustong iparating sa amin. Yung takot ko mas lalo pang lumalim. Si Papa raw ay nakahubad at nagwawala habang gumagamit ng droga. Kinilabutan ako kasi ganun din yung panaginip ko. Nung gabing yon, ay nagising ulit ako sa tunog ng mga yabag sa labas ng kwarto. Nakita ko ulit yung lalaki na nakahubad. Nakaupo siya sa sahig at umiiyak. Nung pagkakataong yon, ay nilakasan ko yung loob ko at lumabas ako ng kwarto. Hinarap ko yung lalaki at sinabi ko na magdasal siya at humingi ng tawad sa Diyos. Nagulat ako kasi humarap sa akin yung lalaki at si Papa ang nakita ko. Napasigaw ako at nawalan ng malay. Pagkagising ko ay nasa hospital na ako. Si Ate Mai ay nagsabi na naglalakad daw ako sa pasilyo at umiiyak. Hindi ko na sinabi sa kanya na nakita ko si Papa. Nagdasal ako at nag-alay ng kandila para sa kaluluwa ni Papa. Ilang linggo pa ang lumipas ay nakuha ko rin yung balita na kinakatakutan ko.
Patay na si Papa. Natagpuan siya ni Mama sa kwarto ko na nakahubad at may mga foil ng shabu sa sahig. Nag-overdose si Papa. Nung mga panahon na yon ay naisip ko na baka nagpapakita sa akin si Papa para magpaalam o baka para magbigay ng babala. Nagdesisyon ako na hindi ako magpapadala sa mga bisyo. Sabi ko sa sarili ko, eto na yung pagkakataon ko para baguhin ang takbo ng buhay namin. Kailangan kong maging matatag para sa pamilya ko. Alam kong hindi naman ako gumagamit ng droga, pero mahilig akong uminom at magyosi noon. Sabi ko sa sarili ko, ay titigilan ko na ang lahat ng bisyo at mag-aaral ng mabuti. Ako na ang bahala sa pamilya namin. Ako na ang mag-aalaga kay Mama at kay Ate May. Ako na ang tatay sa pamilya namin. Ayokong maranasan ng magiging anak ko ang naranasan ko sa tatay ko. Ayokong maging adik sa kahit anong bisyo. Ayokong maging katulad ni Papa. Kailangan kong putulin ang sumpa na yon sa pamilya namin. Sa tulong ng Diyos ay naging mas malakas ako. Nagtapos ako ng pag-aaral. Ngayon ay ako na ang tumatayong tatay ni Ate Mai. Ako na ang nag-aalaga sa kanya. Yung dormitoryo na tinuluyan ko noon ay naging saksi sa pagbabago ko. Sa pagkawala ni Papa ay natutunan ko na maging mas responsable at mas mabuting tao. Sa kwento natin ngayon, natutunan ni Mico ang halaga ng pagputol sa sumpa ng bisyo sa kanyang pamilya. Maraming salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, tandaan, sa dilim, laging may lihim na nagmamasid.